Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara, update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Good morning, Boss Jay.
Good morning.
Ito, update tayo kay Boss Jay dito sa Bocaue Pet Market. Yan. Dala mo ngayon, boss.
Ah, Maltese, saka Pomeranian.
Yun, Maltese tsaka Pomeranian. Yan.
Yung Maltese. Ah, Taiwan line, maliliit lang sila.
Ito, ang ganda oh.
Ah, female, ah, bigay ko na lang ng thirteen.
Magkano to, boss? thirteen thousand female.
Hypoallergenic.
Yun.
Dalawa sila.
Hypoallergenic pa, dalawa. Pares female to, boss?
Para sa female.
Yan, ganda oh. Parang laruan lang oh. Parang teddy bear lang. <laughs> Yan.
Tapos etong pom na bear type.
Ito, Pomeranian bird type.
Ah,
Yan, ganda. Quality oh. Yun.
two and a half months.
Ah.
Ayan, babae.
Babae.
Ay, bigay ko na lang ng twenty-two.
Magkano to, boss? twenty-two thousand.
Yung kapatid nitong dalawang babae, nakuha ng isang thirty tsaka isang twenty-eight. Mabilis na lang, paunahan na kayo.
Ba, ayos ah. Ayan, ang ganda, ang ganda nito, quality talaga. twenty na lang binibigay ni Boss Jay oh. Murang-mura na to. Ganda niya, no? Ang liit ng mukha oh.
Puti pa.
Yan, puti pa. Yun. Wala kang ano ngayon, boss? Golden?
Wala pa eh. Maliliit pa eh.
Ayan. Ah, maliliit pa. Yan. Abangan niyo yung golden ni Boss Jay. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, P M nyo lang siya o kaya tawagan nyo siya. Yan. Thank you, Boss Jay, ha.
Thank you. Good morning, Boss Jake.
Yan. Good morning, Boss Diego.
Ah, good morning mga boss.
Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon?
Ito, may pang-out uli ako na French. Yan.
Ito, ang ganda na ito, ah.
Isang merle na lalaki. eleven months sila.
Solid yung katawan, ah. Ano? Ilang months na to, boss?
eleven months.
eleven months na.
P C C I papers.
Pogi. May P C C I. Magkano to?
twenty.
twenty thousand. Taba, oh. Yan, oh, quality.
Ito ano, um, compact micro.
Yun. Ito, compact na micro. Ang taba, oh. <laughs> Blue ba to, boss?
Uh, lilac blue.
Lilac blue. Lalaki rin. Ah, babae.
Babae, babae.
Babae ito. Magandang pares dito, no? Yan, oh. Magkano to, boss?
Asking ko dito forty.
forty thousand. Yan.
Oh, mura na yan kasi napakamahal pagka mga ganitong sukat.
Isang, oo, isang buwan na lang. Pwede na to, no? Yan. Micro. Yan, uh, French Bulldog. Ang liit lang. Tanga, ang taba, oh.
Taba.
<laughs> Lapad, eh, no? Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Diego, P M lang kayo sa F B nila.
Ah.
Ano F B niya, boss?
Siya, ah, D N B Kennel and Cattery. Tapos yung TikTok account natin, D N B Kennel and Cattery.
Yun.
Ito, shoutout sa
Ito, shoutout sa nakakuha ng Siberian, no?
ito, malamig to.
Husky, ang ganda.
Ito, oh, jumbo. Il- ilang months yan, boss? Ito magandang maglilimang buwan lang to.
Ah, maglilimang buwan lang to.
<laughs> Sobrang laki, no? Yan.
Sir, nakuha na rin siya.
Ah, ito, nakakuha na rin. Shoutout sa nakakuha nito.
Kaya natin, tiga U S, kinuha yung dalawa.
Kaibigan. Ah, dalawa kinuha. Shoutout sa nakakuha nito. Yan. Taga saan ba nakakuha nito, boss?
Ah, maraming salamat po. Sa yung pasabi ng pangalan eh. Tiga U S siya pero dadalhin ito ng Pangasinan.
Ah, dadali ng Pangasinan. Going Pangasinan na to. Dalawang Siberian Husky. Gaganda. Yan. Sige, boss Diego, ah.
Ah, thank you, thank you mga boss.
Good morning, Ma'am Jade.
Good morning po.
Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Mukhang inaantok-antok ka pa.
Inaantok.
Ito, update tayo kay Ma'am Jade dito sa Jason Pet Shop. Yan.
Meron tayo available ng mga black Shih Tzu.
Ayun, Black Shih Tzu.
Isang mahogany po, tatlong, tatlong black ang available.
Tatlong black yung available.
Kuya, ano lang to? Budget meal lang natin to. Lahat to babae, lima available.
Ah.
Bigay ko lang ng four five each, fixed price.
Ayun, four five na lang, oh. Gaganda, oh.
four five each, fixed price na po yan.
Fixed price na yan.
Ito pa, ayan, ayan sila kuya.
Ito pa, mga, mga kapatid niya yan, ma'am.
Opo, ayan po.
Yan, magkakapatid. Lima, ang daming inanak, ah. <laughs> Ang ganda ng nanay nito, ah.
Puro itim.
Maganda mag-anak, ah.
Lahat yan, ano, ah, princess type.
Yan. Puro princess type, Shih Tzu. Yan.
Lahat yan, four five lang each. Wala na pong tawad doon. Fix na po tayo.
Yun. Ayun, fix na yan, nasa four five. Ito, ang cute, ah. <laughs> Magkano dito, ma'am? Mga teacup ba to, ma'am?
Small size po.
Ah, small size. Yan. Ito, ang ganda, oh. Parang teacup na, no, ma'am, no?
Opo, ayan.
Yan. Small size na Pomeranian. Yan, sa mga naghahanap, oh. Ang ganda, oh.
Meron po tayong available. Ayan. Ta- apat na lalaki available natin.
Oo. Oo.
For only ten K each.
ten K na lang isa. Yan, apat na lalaki yung available. Ang ganda niya, no?
Apat na lalaki.
Ang cute. Yan.
Tapos kuya, may available tayo isang babae.
Ito, isang babae, ang ganda.
Ito available natin, twelve K.
twelve K na lang. Yan, taba, ah. Yun.
Tapos kuya, meron tayo available na lalaki.
Ito yung malaki.
Ito, four months na to kuya.
Malaki. four months na. Yan.
four months and a half. Uh, for only twelve thousand.
Ah, magkano to, ma'am? twelve thousand, malaki na. Yan, four months na.
Opo.
Ito, ma'am, ano to? Ah, Sharpei.
Ah, meron tayong oh, Sharpei kuya.
Ito, mga malulungkot na aso to.
Umaga pa lang malungkot.
<laughs> Umaga pa lang, malungkot na. Ayan. <laughs>
Ayan, dalawang female po.
Ah.
For only seven K each po.
seven K na lang isa. Ayan, dalawang female. Ang cute niya, no? Lungkot na lungkot yung mukha. <laughs> Yan. Ito.
Meron tayong available na Dachshund, kuya.
Ito mga to, ma'am. Mga Dachshund. Yan. Mini Dachshund. Liliit lang, oh. Ano, mini Dachshund. Yun, mga mini Dachshund, oh. Sobrang liliit. Yan.
Available, kuya. Ang babae po six K, ang lalaki five K.
five K sa lalaki, six K sa babae. Yan, pili na lang kayo dyan, mga boss, sa mga naghanap ng Dachshund. Mini Dachshund.
Ayan, kuya, meron tayo available na long hair.
Ito, long hair na Dachshund.
With papers po.
Oh.
For only ten K.
ten K na lang. Lalaki to, ma'am.
Full send, kuya.
Yun, maganda pang stud. Yun.
Ayan, meron din tayong mga choco.
Ito, choco naman na Dachshund. Ah, Dachshund Choco. Yan. Dachshund Choco.
Two female, one male.
Yan, gaganda. Isa lang ang male, dalawang female.
Two female, one male. Ayan.
Yan, gaganda niya, no?
For only six K each po.
Ayun, six K na lang. Yan, mga Dachshund. Pili na lang kayo dyan. Isang yan.
Two female, one male.
Da Chocotan.
Chocotan.
Yan, Dachshund. Ito, ano tong mal- sobrang liit na to, ma'am?
Ayan, meron tayong mini pin.
Mini pin, oh. Sobrang liit lang, oh. Wala pa isang dangkal to, ah. <laughs> Take up na mini pincher.
Wala pa, take up na mini pin.
Yan, sobrang liit.
Meron tayong take up na mini pincher, babae, for only seven K.
Ayan, oh. Sobrang liit, oh.
Walang buntot.
Yan, seven K. Ayan, wala siyang buntot. Sobrang liit lang. Mini pincher. Take up. Yan.
Meron din tayong lalaki, kuya.
Ito, lalaki naman. Yan.
Yung lalaki natin, kuya, six K.
Ito, lalaki, six K. Yan, gaganda rin.
six K each.
Sa lalaki, six K lang. Mini pincher.
And Kuya Jake,
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo, kaya tawagan nyo siya sa number niya.
salamat.
Thank you, Ma'am Jade, ha. Morning, Kuya George.
Ito mga good morning kay Jake.
Ito, update tayo kay Kuya George sa Bocaue Pet Market.
Ito mga Persian Big Bone.
Ito, Persian, Big Bone. Yan.
five five lang, negotiable pa.
Yun, five five lang, oh. Ang ganda, oh. Ilang months na to, boss?
three months.
three months na. Yan, five five lang kay Kuya George. Dami, oh.
Ito three months din, magkapatid.
Ah, kapatid niya to. Yan, five five. Yan. Ito, babae rin, boss?
Ito, uh, lalaki to, lalaki.
Lalaki. Lalaki. Yun, yung isa kanina, babae.
Ito, meron tayong fold.
Ito, Scottish Fold.
Fold. Oh, ex-Persian.
Yun.
Cross ng Persian.
Cross ng Persian. Magkano to?
Ito, bigay na lang natin to ng eight K negotiable.
eight K, negotiable pa.
Lalaki to, lalaki.
Lalaki. Yan.
Ito, meron tayong bicolor.
Ito naman by color.
Oh.
Yan.
Ito, babae.
Ito, babae naman. Magkano to?
Bigay lang natin ng six K negotiable pa.
six K, negotiable pa. Yan, Persian.
Ito, bigay na lang natin ng five K to, Kuya Jake.
Ito, malaki ah.
Ayan, bigay na natin five K.
Solid to ah.
Himalayan.
Himalayan. Ilang months na to, Kuya George?
One year and two months.
Yun, one year and two months. Pwede na pang stud, no?
Oh, pwede na.
Yan. Wala kang aso ngayon, boss?
Wala, meron tayo available na mga Shih Tzu, walong piraso, puro babae.
Ayun, P M lang kayo sa F B ni Kuya George.
Sa Kuya George.
Yun. Thank you, Kuya George, ha.
Thank you, Kuya.
Tapos guys, meron pala tayo ditong Ginger Tabby, two months old. Yan, six five na lang. Yan. Doll face pa siya, Persian doll face. Yan, ganyan. Ang ganda niya. P ah, male siya mga boss, ha. Yan, six five na lang. Yan, ang ganda ng coat niya. Triple coat. Yan, big bone. Yan. six five na lang, negotiable pa yan. Yan. Napaka-cute. Yan.
Tapos meron naman tayo ditong British short hair. Yan, ganda rin. Ayan siya. White and tuxedo siya. Yan. Ang ganda ng pagkamas niya sa muka. Yan. Ganda niya. Yan. five K na lang to mga boss ah. Yan. Yan, napakaganda. Good morning, boss. Ito, may dala dito si boss na French Bulldog, oh. Blue ba to, boss?
Blue, sir.
Ilang months na to?
Two months. Bali, ten weeks.
Bali, ten weeks na. Magkano yan?
Bigay ko ng fifteen, sir, kung walang papel.
Ayun, fifteen thousand pag walang papel.
Kahit seventeen pag may papel.
Yan. Yun, ganda, oh. Quality.
Mabilisan lang.
Ganda, no?
Daming aso sa bahay.
Yan. Yun, marami kang alaga sa bahay, <laughs> boss. Yan.
Ito, kapatid niya.
seventeen thousand. Ano gender nito, boss? Lalaki.
Parehas lalaki.
Yun. Ah, parehas silang lalaki. Ito, seventeen din. Lalaki.
Ito, fifteen lang. Bigay ko fifteen.
Etong black, fifteen lang. Yan. French Bulldog. Yun. Anong contact number mo, boss?
Ah, ano, sir? zero nine three two, one one seven, eight six seven nine.
Yun. Ano pangalan, boss?
Ponce.
Ayan si Boss Ponce.
May kawayan lang ako, may kawayan.
Kontakin nyo lang siya. May Kawayan, Bulacan. Yan. Thank you, Boss Ponce. Okay. Good morning, Boss J C.
Morning, Boss Jake.
<laughs> Kamusta, boss?
Okay naman.
Ayun. Ito, update tayo kay Boss J C dito sa Bocaue Pet Market.
Update tayo dito. Meron tayo apat na Jack Russell.
Ito, Jack Russell, oh, ang gaganda, oh. Ang cute.
Ayan, short legs talaga yan. Going three months, dalawa vaccine yan ha.
Ah.
Ah, ito, available tayo dyan. Tatlong babae, isang lalaki.
Ayun.
Ito yung lalaki natin, yung matapang.
Ayun, oh. <laughs> Ang kulit, ah.
Ayan yung lalaki, ayan.
<laughs> Yan.
Short legs talaga yan. six K na lang isa. May vaccine, dalawa na vaccine yan.
six.
Updated.
Yan, six K na lang isa, Jack Russell.
Oo. Tat tatlong babae, isang lalaki.
Ang kukulit, oh. Yun. Una na lang sa lalaki.
Oo, tapos meron din tayo dito ang Dachshund.
Ito, ang Dachshund.
Babae, lalaki din yan. Etong nakatayo yung lalaki.
Ah. Ah, ilang?
Ito naman yung babae.
Ito yung babae.
four months old. May vaccine and deworm. six K na lang din dyan.
Yun, alagaan na lang, oh, six K na lang, Dachshund.
Oo. Din yan, alagaan na lang din yan.
Yan.
Tapos meron tayo dito dalawang Labrador.
Ito, Labrador. Ilang months na yan, boss?
Ito, two months old. Meron tayong dalawang babae yung choco.
Ito, Choco.
Ito, babae.
Ito, ang ganda, oh. Choco.
Ayan, two months old ha.
Oo.
Ayan, bigay na natin dito, twelve K na lang isa. two months old.
twelve K na lang. Ganda niya, no?
Oh, two months old lang to ha. Laki.
Choco na Labrador.
Big bone, ayan.
Yan.
Female.
Ganda.
Tapos meron din tayong female na yellow cream.
Ito, yellow cream naman. Ganda rin, oh.
Oh, ayan oh. Yellow cream naman to ha.
Liver nose.
Ayan.
Magkano rito, boss?
twelve K na lang din dito, Boss Jake.
Yun.
Ayan, twelve K na lang din, oh.
twelve K na lang din. Ganda ng kulay. Labrador. Yan.
Oh, ayan, sa lahat ng gusto mag-avail, basta subscriber ni Boss Jake, more discount tayo. At tawagan nyo lang ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four. Kuya J C po.
Yun, si Boss J C. Thank you, Boss J C, ah.
Thank you, thank you, thank you, Boss Jake. Thank you, thank you.
Morning, mga boy.
Morning.
<laughs> Kamusta, mga boy? Ito, update tayo kay mga boy dito sa Bocaue Pet Market. Yun.
Ciao, ciao.
Ito, chow chow. Magkano sa chow chow, mga boy?
Seven lang, seven thousand.
seven thousand.
Babae, lalaki.
Babae at lalaki. Yan. Ito.
Pomeranian, oh.
Mga Pomeranian.
Oo, eight five.
Yan. eight five ang isa. Yan, gaganda.
Pa.
Ito, mga Pomeranian din. Ito, gaganda oh. eight five ang isa.
Siamese.
Ito, Siamese. Magka three five isa.
three five.
Ano to, lalaki at babae?
May babae, may lalaki.
Yun. Itong ano na to, itong puting na to.
Persian, three K.
Persian, three K. Ilang months na to?
Isang buwan lang mahigit.
Yun, isang buwan lang mag-get. three K. Ito, Per Siamese.
Persian din. Ay, Siamese.
Yan. three five ang isa.
Pares lang yung
Yun.
Meron ako sa German sa bahay.
German Shepherd. Yan, meron din si Mamboy, mga boss.
twelve thousand.
P M lang kayo, kaya tawagan nyo si Mamboy sa number niya.
twelve thousand lalaki.
Ang number mo, Mamboy?
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Yan, si Mamboy. Thank you, Mamboy, ha. Morning, Boss Chris.
Magandang umaga po sa inyong lahat yan.
Kamusta, boss? Yun. Ito, update tayo kay Boss Chris dito sa Bocaue Pet Market.
Meron po tayong ano, ah, uh, Doberman ex uh, Belgian.
Ayun, Doberman Belgian.
Running three months pa lang ho, napakalaki na.
Ayun, ito. Ilan yan? Apat. Yan, oh.
Napakalaki, yan, tingnan niyo pa, big bone.
Ang laki, ah. Magkano yan, boss?
So, asking ko dito, eight thousand.
eight thousand isa.
Oo, oh, eight thousand.
German Belgian.
Ah, uh, running three months pa lang to.
Ayun.
Ano to, puro isang babae, tatlong lalaki.
Ayun, tatlong lalaki, isa lang ang babae. Una, una na lang sa babae.
Big bone, no?
Yan. eight thousand.
eight thousand.
Yun. Dito sa Belgian mo, boss.
Meron ho tayo isang babae, tatlong lalaki, two months old.
Ah. Ah. Ah.
Ayan, puro big bone.
Ah.
Meron tayo isang ano dito, nakakaiba.
Ah.
Tingnan ang buntot nito.
<laughs>
Ay, ito, ito.
Ah, ito.
Ayan po, ayan.
Putol ang buntot, ah.
Opo, ano po tayo, talagang ito yung gusto ng mga, yung mga ating mga guard dog dyan, yung mga military natin.
<laughs> Ayun.
Ito na ang hinahanap nyo, alam kong itong hinahanap nyo.
Yung walang buntot. Yan.
O, kasi once na inalpasan nyo to, ka nag-aggressive sa uh, sila ano, yung may pakakagat kayo, hindi basta-basta mahawa ko sa buntot. Ito ang hawak nila, ang gusto nila.
Ah, oo. Yun. Magkano to, Boss Chris?
Uh, seven thousand lang po.
Yun, seven thousand lang.
May dalawang vaccine five in one sa license vet.
Ayun, halaga na lang.
Opo.
Yan, puro Belgian.
Ayan, may mga kulay tayo.
Malalwa. Yan. Ito, babae. Yan. seven thousand.
Oh, ayan, lalaki.
Ito, lalaki. Yan, seven thousand.
Ah, babae rin pala.
Ah, babae.
Dalawang babae pala, isang dalawang lalaki.
Yun. Dalawang lalaki, dalawang babae. Yun. Itong ano mo, Merl mo na bully.
Ayan po, apat po magkakapatid yan.
Ah.
Six month old, complete vaccine na anti-rabies.
Ah. Ah.
Exo packet po.
Exo packet.
Exo packet po. Ah, six.
Magkano rito, Boss Chris?
Asking ko dyan, twenty-five thousand negotiable.
Ayun, apat yan. twenty-five thousand ang isa.
Dalawang blue tan. Ay, ano, ah, uh, diba dito? Black tan.
Ah.
Isang blue tan.
Ah.
Isang blue tan, babae.
Ah. Ah.
Ayan.
Yan.
Saka isang merle na lalaki.
Yun.
Kaya ask ko twenty-five thousand, negotiable.
twenty-five thousand, negotiable pa. Yun.
Kompleto po bakuna niyan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Chris, P M nyo lang siya o kaya tawagan nyo siya.
Yes po.
Yan. Thank you, Boss Chris, ha.
Maraming salamat po.
Hey, kuya!
Morning kay Ariel. <laughs> Ang layo na narating mo dito, ha. <laughs>
Di ako nakapagtinda ng linggo eh.
Ay, wala ka nang, ah, oh, wala ka nga pala ng linggo, no?
Oh, busy ako sa feeding eh.
Yan. Yun. Ito, update tayo kay Boss Ariel dito sa Bocaue Pet Market. Ito, gaganda ng corgi mo, boss, ha.
Oh, ito Merl.
Ito, Merlo. Bihira to, no, boss, no?
Bihira yan, Merl.
Yun.
Babae pa.
Magkano to, boss?
Dito sa corgi natin na Merl, asking ko dito twenty-seven.
Ah.
Siyempre, di mawala.
Yun.
Negotiable, madali ka usap.
Negotiable pa yan. Ganda. Buy ay pa, no?
Buy eye pa yan.
Ayos, ah.
Hmm. Ah, maganda rito.
twenty-seven thousand.
Merl na buy eye pa.
Oo, babae pa, no, boss, no?
Babae pa.
Ito, magandang hybrid.
Oh, nine months lang to. Kompleto ba, kompleto bakuna.
Ito nga, boss. Yan. Boss, dito nga para kitang-kita sa ano. Yan.
Nine months lang to ha.
Ah.
Kompleto ba? Kompleto to bakuna.
Yun, ganda niya, no? Buy ay pa.
Buy eye pa, Merl pa.
Yun, ganda.
twenty-seven, negotiable. Madaling kausap.
twenty-seven, negotiable pa yan kay Boss Ariel.
Kaya hindi rin ako nakapagtinda ng linggo. Wala, sold yung aso eh.
Ah, wala, wala.
Sakto rin eh.
Sold out pala yung mga aso ni Boss Ariel, kaya pala. Eto, black and white.
Ito naman, ito rin.
Ah, Trico, no?
Try ko.
Trico na corgi.
Try ko, ah, na corgi.
Yan.
Magkapatid.
Ah, hindi, parehas, parehas, parehas wala.
Hindi, hindi.
Kala ko buy ay.
Ano, ano lang. Nine, nine months din to, kompleto rin bakuna.
Ayun, nine months na.
Dito naman, twenty-five, syempre, may bawas.
Yun, babae rin to.
Babae rin.
Yun, babae rin. three months na lang hihintayin nyo dyan. Pwede na yan.
Oo, pwede na.
Yan. twenty-seven din, Kuya Ariel.
Hindi, twenty-five lang to.
Ah, ito, twenty-five lang.
Oo, may bawas din.
Yan, may bawas pa.
Oo.
Yun.
Ito kaya twenty-seven kasi Merl. Hindi na alam kasi, tsaka by eye.
Oo, merl kasi siya. Rare, rare color.
Mm-hmm.
Yan. Etong bully mo.
Ito sa extra packet natin.
Nakakrap na ba to, Kuya Boss Ariel?
Aircraft na. Mm.
O yan, nakakrap na, oh.
Nakakrap na. Wala na kayo intindihin.
Wala ka nang intindi niya, alaga mo na lang.
Oo, alagaan na lang, palalaki mo na lang.
Yun. Mag magkano to, Boss Ariel?
Mm. Dito, ang asking ko rito, twelve thousand.
Yun, twelve thousand.
Oo. Ano to, may dalawang bakuna, tsaka may dalawang deworm.
Ah. Ah, lalaki.
Ito, ano, male.
Yun.
Oh, male to.
Magkano dito, Boss Ariel?
Dito, twelve thousand lang.
twelve thousand lang.
Oo, twelve thousand lang.
Yun, dalawa. Dalawa yan.
Dalawa. Kaya magkakapatid yan lahat sila eh.
Ah, magkakapatid. Ito, lalaki rin.
Ito rin, male.
Yan.
Nakakrap na sila lahat. Kaya wala na silang iintindihin.
Ayun, nakakrap na. twelve thousand lang, nakakrap na yan, oh. Am- American Bully.
Full tail lahat yan.
Yan, cho Choco.
Kaya hindi. Koko, ito, tayo ng tatlo.
Ito.
Ito, puro female to eh.
Ito, puro female naman. Yan.
Ganun din, nakakrap na rin lahat.
Nakakrap na rin, ano. Ayun, oh, <laughs> alaga na lang yan, nakakrap na.
Oo.
Jackpot na kayo dyan. Yan, twelve K na, twelve K din to sa babae.
twelve K lang din. Oo, lahat.
Ayun, twelve K lang din, oh, babae.
Yung presyo lang, wala nang iba-iba.
Yan, meron pa rito. Tatlong babae, dalawang lalaki.
Yung babae.
Yan, American Bully.
Nakakrap na lahat yan, ha.
Yan, kay Boss Ariel. Yun.
Basta tawad lang. Madaling kausap.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ariel, kontakin nyo lang siya sa...
Ang contact number ko, zero nine two six, five one four,
eight seven hundred.
Ah.
Tapos yung F B account ko naman, dito na lang.
Dito na lang sa ano.
Yan.
Yun. Yan yung F B account ni Boss Ariel.
Lagi naman ako online, kaya lagi ako makakapag-reply kaagad.
Yun. Thank you, Boss Ariel, ha.
Tsaka ano nga pala, thank you very much sa mga subscriber natin, tsaka sa mga viewers natin.
Yun. Thank you, Boss Ariel.
Dahil sa inyo.
Yan.
<laughs>
P M lang kayo kay Boss Ariel. Ang ganda ng ano niya, corgi niya, oh. Ayan, oh, solid yan. Tsaka yung mga bully niya, nakakrap na.
Solid yan.
Thank you, boss, ha.
Thank you rin po. Good morning!
Morning, kuya. Kuya Kit. <laughs> Kamusta? Long time na ka.
Namiss na kita.
Yun, ang dala mo ngayon?
Ayan. Meron akong Shih Tzu. Legit.
Ah.
Quality.
Ah.
three five na lang.
three five na lang. Yun.
Eto, meron ako German Shepherd.
Eto. Ah.
Cross ng Rottweiler.
Yun.
three five na lang, babae yan.
Yun, babae.
Eto, lalaki to.
Eto, lalaki.
Ah, eto, Belgian.
Eto, Belgian.
Huling gitna eh.
Ah.
Ha? Lalaki.
Ah.
two K na lang.
Okay na lang.
Asking price. Meron ako dyan.
Ah.
Bossa Juicy.
Ah.
Ayan. Shih Tzu, Chihuahua.
Shih Tzu Chihuahua.
Saka isa. Ayan. Oh. Oh, ayan.
Eto, ano to?
Ha? two K, two K na lang yan.
Yun.
Eto, babae to. Ito, lalaki.
Ah. Eto, lalaki.
Apo.
Yun.
Good morning, good morning. Follow and share niyo po yung my best friend ko, ha. Huwag niyo po yung kalilimutan.
Yun.
Napakabait niyan. At meron pong million views na yan.
Yun. Yun. Thank you, kuya.
Ay, ah, salamat po. Good morning, my friend.
Yan.
Magkano isa?
Yan. Thank you, kuya Sian, ha.
Thank you. Ano masasabi mo?
<laughs> Morning, Kuya Don.
Ah, ito yung mic, ah.
Ayan, kaya kay Jake, dito na tayo dito mga guard dog ngayon.
<laughs>
Update tayo sila.
Ayun, update tayo kay Kuya Don. Ito, mga Belgian. Belgian ba to, Kuya Don?
Ito, sa Belgian natin na puppies.
Ah.
May dalawang bakuna na, license vet, tsaka deworm.
Hmm. Ah.
Bigyan natin seven five.
seven five na lang. Pare, ano to, pares ng gender?
Dalawang lalaki, isang babae.
Ah, ito yung babae, nag-iisa na lang. Itong pag mo na to.
Yung pag natin nag-hit six days, bigyan natin yan ng ano, ten K na lang.
Ayun, nag-iit na. ten K na lang, oh. Papa-stud na lang yan, oh. Yun. Ito, mga bully.
Yan, mga micro exotic bull natin.
Ito, gaganda, ah. Ito, ang ganda, oh.
Yan, Merl.
Merl, magkano to?
Dito sa dalawa, yung full tail, bigyan na natin ng twenty-five asking price.
Ah. twenty-five K ang isa. Yan, Merl yan, mga boss, oh. Nakakrap na. Yan. Ito, nakakrap na rin, oh.
Dito sa isa natin na uh, naka king tail, bigyan na natin to ng ano, thirty-five.
Wow.
May papel I C B R.
thirty-five. Lalaki ba to?
Yan. Puro lalaki sila.
Yan. Puro lalaki. Yan. Dito sa Choco mo,
Dito sa Choco natin na one year, three months, bigyan na natin to ng ano, twelve K na lang.
twelve K na lang. one year, three months.
Lalaki to.
Lalaki, pwede nang pang-stud.
Tapos sa baba,
Ito, ano to?
Female.
Female.
Bigyan natin ito ng twelve K lang din, may papel yan.
Ayun, may papel, twelve K lang. Female pa yan. One year na rin to?
Yan, ah.
Hihintay na lang mag-hit, no? Yan.
Tapos kung gusto nila package, bigyan natin ito ng twenty, dalawa.
Ayun. Pagka pares ang bibili nyo, twenty K na lang.
Pares na.
Eh, Kuya Don. Yan. American Bully na Choco.
Yan.
Yan.
Yan, kaya Jake, yan lang yung mga dala natin ngayon.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Don, P M lang kayo sa F B niya.
Thank you, thank you.
Thank you, Kuya Don, ha.
At saka thank you dito sa natin, nag-aawak ng mic.
<laughs> Thank you, Mark. Yan. Good morning, Boss Jason. Long time no look, ah.
Siyempre.
<laughs> Kamusta?
Okay lang.
Ito, update tayo kay Boss Jason. Bumalik siya ulit dito sa kila Kuya Kat. Yun. Dala mo dito kay Jason.
Ayun na, may mga Pomeranian tayo ha, para sa lalaki yan.
Yun. Ang liit lang, no?
Ayan, bigay. Oo, oh, lang talaga yan. Bigay.
Magkano to?
eight five na lang yan, eight five.
eight five na lang.
Ah, para sa lalaki.
Yan. Pares lalaki. Yun. Dito sa bully mo.
Meron tayong ano, pocket bully ah.
Ah.
Ayan, lalaki ito, babae nakahiga. Ito lalaki naman to.
Ah. Ah.
Bibigay ko ng eight five na lang, murang-mura yan, may vaccine na.
eight five na lang, American Bully.
Opo.
Ganda ng kulay, no?
Ah, ito may Shih Tzu tayo dito.
Ito, Shih Tzu.
Oh, ito four five, ayun, five thousand, pares lalaki.
Ah. Ayun. Ang cute, ah. five thousand to. Yan. Ito, chow chow. Ang taba.
Ito, chow chow natin ha.
Ang cute ng mukha.
Bear type yan ha, ten thousand na lang yan.
<laughs> Ayan, ten thousand na lang, bear type.
Babae pa yun ha.
Babae pa.
Ah, white kulay niya, white.
Una na lang dito, napakataba, napaka-cute.
Siyempre.
Yun.
Ah, ito may chihuahua tayo ha.
Ito, Chihuahua. Ah, long coat.
Ayan, tignan mo lang ko to, long coat.
Yan. Chihuahua long coat.
Ayan, may P C I yan, twelve thousand babae.
Babae pa.
Ah, five months.
twelve thousand. Yun. Dito sa ano mo, toy poodle mo.
Ito yung poodle natin ha. Dalawang lalaki puti yan.
Ah.
Ayan, eight five lang yan. Itong cream, babae ito.
Ah.
Ayan.
Ah, ito, babae. Ang ganda ng kulay, no? Yan, twelve K. Yun. Una na lang kayo dito.
eight five lang yan, eight five. eight five lang yan.
Ah, eight five. eight five na lang, toy poodle.
Lalaki na chow-chow natin, eight five pares babae.
Yan. Ito, eight five din, chow chow. Parehas pa babae. Yun, ganda.
Ayun o, meron tayong dito Pomsky oh.
Ito, Pomsky, sa mga naghahanap.
No, Pomsky oh.
Yan. Ito, ang ganda, oh.
Ito Pomsky oh.
Magkano to, Boss Jason?
four five lang yan, four five.
four five lang, oh. Ang ganda, oh. Lavender color, no?
Siyempre, ito pang gray oh.
Yun, gaganda. Ito, blue, oh. Ito, maganda, blue, oh. Ano?
Ganda pa ng eyes nila.
Ganda ng kulay. Yan, four five na lang.
Ito, Labrador dito, no? Ano, Labrador.
Ito, Labrador, four five.
four five.
Yun.
Itong Husky Lab natin, four five din, lalaki.
Ah, four five din. Yun. Ayun po sa mga Boss, Boss Jason.
Ayan, six five yan.
six five. Ano ba to, Persian?
Ah, Persian.
Yan, six five isa, tatlo yan.
Ano yan?
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jason, P M lang kayo sa F B nila.
Oh, ito lang ah. Ito lang pakita natin.
Ito yung contact number ni Boss Jason. P M lang kayo. Thank you, Boss Jason, ha.
Salamat.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Abang you, babush!